Medyo matagal akong nakatapos mga kabisay dahil nagluto ako kanina at ngayon ay ito. At ngayon yung kasama ko dito kanina si Kier. Ayun, naandun sa kabilang dulo. Ayun oh. Dahan-dahan ka dyan, Kier. Yo! Mega mega love shout out mga kabisay. Good morning! Panibagong araw, panibagong vlog at panibagong kwento ng buhay sa mga kaganapan dito sa bahay ni JP Alivio. Ayun oh. Mayroong nasa taas na doon, nag-una-una. Oy, wag mo akong uunahan, sabay tayo. <laughs> Kier Mix Vlog, mega mega love shout out.
Shout out po!
Ayun. Gandang umaga sa iyo dyan. Anong ginagawa mo dyan?
Nagsisinsil po. Hindi po ako titiktik kasi ang tiktik aswang man yun.
Ayun. So ito mga kabisay, ngayong araw na ito ay mayroon kaming subject. Pagtutulong-tulungan namin itong isang porsyon dito sa bahay ni JP Alivio. So samahan nyo kami mga kabisay hanggang sa matapos ang bidyong ito. Pero hindi ko naman masasabing tatapusin ko ang bidyong ito pag natapos yung ginagawa namin doon sa taas, no? Dahil malawak yun. O, tingnan nyo. Ang dami niyan. Pero hanggang sa makakaya lang namin. At sana sa mga nanonood dyan, pagtistisan nyo na lang kung umabot ito ng maghapon.
Dalawa-dalawang supot.
<laughs> Alright, atin munang bisitahin mga kabisay. Let's go. Ayan mga kabisay ang aming gagawin.
Kumbaga may wool.
Yung mga natitirang wall na walang palitada. At medyo malawak-lawak pa yun. Pero hindi naman yun lalahatin. Ito lang muna ang bandang baba. Dahil maglalagay pa kami ng scaffolding doon. Kaya dito lang muna kami sa may bandang baba. Uunahin ni Kier yung biga. Yung nasa taas na biga na yun. Tapos dito sa kantong ito. At ako naman ay dito. Ito naman ang aking uutay-utayin. Dahil hindi yan madalian, maglalagay pa ako ng tungtungan mga kabisay. So abang-abangan nyo na lang. Sana mamaya ay naandyan pa kayo. At salamat sa inyong lahat dyan. Sa mga laging nakasuporta kay Tay Visay, hindi man tayo masyadong marami pero salamat na rin sa inyong mga suporta dahil naandyan kayo palagi. Alright!
So yun mga kabisay, at ayan si Kier nakapag-umpisa na siya. Ayan oh. Talagang ayaw na itong magpapigil at ayan nakahubad na siya oh. At ayan ang kanyang ginagawa. Nakapagbiga na siya doon sa taas pero hindi pa rin tapos. Idiniretso na niya ang biga at saka ang poste. Pero ako nakapag-layout na rin at pwede na rin ako mag-umpisa doon at ayan may tungtungan na rin ako. So siguro abang-abangan nyo na lang at pupisto ko muna tong aking mahiwagang camera. Mahiwaga talaga no. Ayun guys, start na si ako. Diyan lang kayo ha. Shout out dyan sa mga team Pasaway. Mahirap yung tao pag nasusobrahan pala ng babad sa live, bumababa ang ubo. <laughs> Dong, shout out.
Ah, may timba na naman ako.
Oy, wag mong kukunin yung timbang yan, gagamitin ko yan.
Lagyan ko yan tayo ng gamit.
Lilinisan ko na naman yan.
Nahirit ko na yan.
Ulo.
Mapinakakalot ang aking gamit sa taas.
Layo.
Saan po tayong ano mo?
Hindi, akyat ka din eh, para maabot ko. Hindi yan makakalusot dyan. <laughs> Ikot, ikot. Di nga. Eh, may angat mo ba? Yeah.
Tignan ko yung konti pa rin yung hagdan.
Ang bibig. Ay, kalain pala si tatay eh.
Ha? Di kaya ito magiba? Pag dinamihan ng halo.
Kunti-kunti lang po. Babawi ko tatay. Balik bagay. Kabuuan.
Anong nangyari doon?
Matigiro mundo ay.
Ang tanong parang alam mo ba? Alin? Ito ganyan. Ito yung lagman.
Buwisit na manok yan!
Basag ang cellphone. Sino yung cellphone yun? Basag.
Manok yan.
Anong nabasag?
May tuldo yung ano.
Cellphone. Pasa.
Talagang gusto ano.
Dito sa Bicol. Mahirap ang ano, pagbasag na, hindi pa nakabasag, pasa lang muna.
Pierre?
Ba.
Pierre na yo.
Dito na mi. Why? Oy.
Kaya nga tinanong kita eh.
Tanggalin natin magdito sa akin yan.
Tanggalin.
Tanggalin lang pala.
Sabi say.
Wala, umalis, tulog. Naglaba. Halo. Tanggalin mo na yung mga saging dyan.
Ito huli yan.
Yan, Awan.
Bisay.
Yun lang.
Angat ko lang natin. Uy, tambak ang doon. Ito yung malalim to. Ay, wag ito, graba ini. Pero mo ba, hindi pa naisip yun.
Ano yun?
Wala. Oh, ito mahawan baga.
Ang puso nag-iisa.
Our hearts beat to the city streets. We Began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Bababa muna ako mga kabisay kasi Gagawa muna ako ng tanghalian namin. Magluluto muna si ako. Dahil wala dito sila Isla Bonita TV. So yun mga kabisay, at konti na lang ang natitira. Malapit na sanang matapos, kaya lang eh kailangan magluto tayo ng pagkain dahil baka mamaya eh ako ang palitadahan nito ni Kier pag wala siyang tanghalian. <laughs> Kier, gutom na ba? Hindi pa?
Hindi pa naman po.
Kaya na? Kaya pa?
Kaya pa.
Okay. At yun, abang-abang mga kabisay, at tayo gagawa muna ng pananghalian namin at baka mamaya ay magkamali ito ng hagis si Kier. <laughs> Alright. So yun mga kabisay, at naandito yung aking lulutuin. Ayan, binabad na ng anak ni Isla Bonita. At siyempre, ako daw ang magluto kasi masarap daw ako magluto eh. So yun mga kabisay, at nakatapos na ako. Katapos na pala kami. Medyo matagal akong nakatapos mga kabisay dahil nagluto ako kanina at ngayon ay ito. Tapos ko kani-kanina lang dahil napaidlip ako eh. At ngayon yung kasama ko dito kanina si Kier, ayun, naandun sa kabilang dulo. Ayun oh. Dahan-dahan ka dyan, Kier. Yan. At yan ang aming mga ginagawa ngayon dito sa likod bahay. So mega love shout out dyan sa lahat. Lahat-lahat na. Para madali. At ayan si Abdul nag-uubos ng kanyang natitirang halo. Siya na lang ang mag-uubos niyan mga kabisay dahil kaunti na rin lang naman at saka may posibilidad pang matuto rin siya ng mga gawa. So ayun, at nagpapasalamat ako na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. So maraming maraming salamat dyan sa inyong lahat. Sa lahat ng mga laging nakasuporta, sa lahat ng mga laging nagbibigay buhay sa aking channel. Lalong-lalo na kay Ma'am Nancy Formosa. Maraming maraming salamat Ma'am Nance, at kay Maya Vlog, kay Ma'am Imski. Maraming salamat sa inyong lahat at siyempre nagpapasalamat din ako sa lahat ng mga nakasuporta dyan palagi, araw at gabi, anong oras man ako mag-premiere.
Nagpapasalamat ako sa palagi niyong pagsuporta. So ayun mga kabisay, maraming salamat sa inyong lahat na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At sana naman ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan at patuloy na successful sa lahat ng mga hangarin sa buhay. Lalong-lalo na mga kaibigan nating OFW, mabuhay kayong lahat at sana maging successful ang bawat ganap na inyong tinatahak. So, thank you so much guys. God bless us. Bye-bye.